Ito ang T M Kalaw Avenue. At eto si Teodoro M. Kalaw. Sa kanya pinangalan ang daang ito. Pero sino nga ba si Teodoro M. Kalaw? Siya ay isa sa mga naging haligi ng ating kasaysayan. Habang nag-aaral ng abogasya, siya ay naging writer para sa El Renacimiento. Sinampahan ni Secretary Dean Worcester ng pinakaunang court case libel ng Pilipinas sina T M Kalaw, Rafael Palma at Fernando Guerrero. Sa edad na twenty-five years old, siya ang pinakabatang naging miyembro ng Philippine Assembly na ngayon ay House of Congress. Noong nineteen sixteen, siya ang unang direktor ng National Library, kaya siya nabansagang Father of the Philippine Library System. Siya din ay naging Interior Secretary at kalaunang ginawang Executive Secretary at Chief Advisor ng Commission on Independence. Noong December four, nineteen forty, sa edad na fifty-six years old, siya ay pumanaw. Ngunit ang kanyang legacy at ambag sa kasaysayan ay nananatiling buhay hanggang sa ngayon.